Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. I'm this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer, all the matters. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of For the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo nang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of For the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, there's a five of swords with a self-sabotage. Now, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions. Na mag-ingat ka dito guys, maaaring gigising ka sa sarili mo mantika. O, ibig sabihin, mag-ingat ka sa bawat action and decisions na gagawin mo, maaaring mag-reflect sa'yo yan. No? Mag-iingat ka po, and there's the King of Cups. May, there's something devoted support person na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. No? Meron taong um, tutulong sa'yo para makalaya at makawala ka dyan sa mundong ginagalawan mo. No, sa sitwasyon na kinasasadlakan mo, there's an Ace of Cups, uh, something a love offer. Something, some of you guys, there's something a new love coming in for you. May bagong pag-ibig. O maaaring ibalik ang kilig. No, let's see what is the additional messages. And because there's a hermit card, something spiritual enlightenment, na may mga bagay na magliliwanag din sa about sa spirituality. Na unti-unti mo na matutuklas sa lahat ng kahalagahan, lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. Some of you guys, now there's a soul searching, na parang hinahanap mo yung sarili mo dito. Parang, um, kumbaga, ito yung tao na nagbuo sa, or parang siya yung taong tumulong sa'yo para makilala mo yung sarili mo, gato ganyan. No? So let's see what is additional messages. And there's a Three of Wands. There's a waiting for, so waiting for ship, no? Kung may hinihintay ka resulta, documents, papers, maaaring dumating na. Some of you guys, makakapag-travel ka pa. No? International and local. So there's something a waiting is over. And there's something the King of Pentacles being practical, and there's something good sense pagdating sa entrepreneur. Now, how to manage and control your finances. No, papangalagaan mo, proteksyonan mo yan.
So let's see what is additional messages tayo with the Five of Swords, represent what? There's a reference card for rebirth. Oh my God, eh, something na parang ibabalik yung katawan lupa mo dito. Ibabalik ulit yung sigla ng pagkatao mo. No, there's something, um, kailangan mo lang mag-disconnect from the world. No, hindi ka dapat papa-apekto sa mga sasabihin ng iba, sa mga taong maraming halas sa buhay nila. No, huwag kang magpapa-apekto. I, I think this is something, guys, na mag-ingat ka rin. No, magkakaroon ka ng bago simula dito. Magkakaroon ka ng bago simula at may mga taong uh, lilinlangin ka, no? Lolokohin ka, mag-ingat ka. What is the King of Cups? There's a Ten of Swords, sabi ko na nga ba, there's a sabotage. No, mayroon din sasabotahe sa'yo at maaaring, kumbaga, umagaw ng kapalaan ng ano, ng kaligayahan mo, no? Na nitong tao na to. Maaaring mayroon taong tumutulong sa'yo, no? May taong nagbibigay sa'yo ng um, something like uh, finances or something, um, financial support, ganon. Pero may taong sisira, mag-ingat ka. No? What is the Ace of Cups? There's a white namin, guys, but there's a white divinity. There's something, guys, with a deep soul connection. Na makonektado kayo ng ating gabay. Na pagdating sa love life, talagang, um, kumbaga combination kayong dalawa. Maaaring kumbaga connect, konektado kayo. And there's a King of Wands by vision. Unti-unti mo na makikita, no? Ang uh, mga changes, de- development sa buhay mo. And of course, guys, um, lagi mo titignan ang uh, magiging posibilidad. No, yung kalalabasan. No? No, makikita mo na kagad yung uh, bagay na mangyayari. No, may predictions ka or something instinct. No, bago pa mangyari yon, iba na yung kaba mo, iba yung kutob mo. And this is something, guys, with a Four of Pentacles for saving money, protection and may pangalagaan mo yung finances mo. No, maging maingat ka, may hinihintay ka, pero kailangan mag-ingat ka dyan, no, sa mga impormasyon na, na sinasabi mo. Kasi some of you guys, no, maraming taong naiinggit talaga sa'yo, no, especially sa mga taong nasa paligid mo. Kaya kailangan po protection at papangalagaan mo yung grounds mo dito. Huwag ka nagsasabi ng, or huwag ka nagsishare ng information na, na darating na yung ganito, no? May darating na ganito sa'yo, mayroong, kumbaga, makukuha mo na yung ganyan. Mag-ingat ka kasi maraming evil eye. Kaya mag nagkakaroon ng unexpected moment at the same time, kumbaga nagkakaroon ng mga delays and cancellation that because of this scenario. No, may mga inaiinggit sa'yo. There's a seven of swords with a sneakiness. No, may mga taong nagsisinungaling, nanloloko sa'yo, or tinatraidor ka behind your back. No, maraming sikreto. No, na may sikreto palang inggit sa'yo. Diba? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo with the King of Pentacles. Secure. Now, there is a Five of Swords and of course the Empress card. Represent with the Page of Pentacles, no? Manifestation, may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. No? Pangalagaan mo lang ang protection ng sarili mo. Some of you guys, mag-ingat ka for mga investment. No? Baka mabudol ka.
No, there's just something, guys, with a tower moment for major changes. Malaki din pagbabago na magaganap sa buhay mo. No? Madal malaking pagbabago, maaaring may mga bagay na masisira dito at unti-unti na rin mabubuo. May nasira at unti-unti na rin makaka-recover. And there's a Nine of Wands for slowly but surely, mabagal man pero unti-unti ka na makakalaya at makakawala dyan. No, unti-unti na rin, uh, may unti-unti na rin uh, parang uh, matatagpuan mo na or uh, unti-unti mo na rin makikilala yung sarili mo. No? At maaaring makikilala, parang, parang sinasabi na pag nakilala mo na dito yung totoong ikaw, parang may tao na magmamahal sa'yo. Parang ito, para matatagpuan mo na siya makikilala, parang handa ka na magmahal, ganon. No, open ka na for new love life. Kasi natakot ka, nagkaroon ka ng trauma eh. Ganon siya, nagkaroon ka ng trauma, something na parang ayaw mo na ulit magmahal, parang, na, parang feeling mo sasaktan at lolokohin ka, parang nag, ayaw mo na magtiwala, parang ganon. So, there's just something, guys, with a sun card with a pure positive outcome, no? Binigyan ng liwanag sa'yo lahat ng to, no? Binigyan ka na mas maganda at positibong um, kaisipan. And because there's a strength card with a confidence. So, ngayon, lalakasan mo ng loob mo, magiging matapang ka na, no? Palaban ka na, no? Inaalis mo na yung takot at pangamba. Ngayon, nilalakasan mo na yung pakiramdam mo na itong tao na to, laki ng inggit sa akin ito, kaya umiiwas ka na, no? Mato- mas mautak ka na sa dating ikaw. What is the King of Pentacles and the Seven of Swords? Represent with a high fight for a lesson learned. Matuto ka na. No? Matuto ka na from your leksyon. No? Sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, magkaroon ka ng seguridad sa sarili mo na hindi ka na muling masasapa, mauungasan ng tao na to. No? Or something na parang maiisahan. No? Parang uh, hindi ka na ulit uh, maaagawan ng eksena. So let's see what is additional messages for the outcome. Ang pinaka-outcome is something the Wheel of Fortune. There is a turning back. No, iikot ang kapalaran, maaari pumabor na sa'yo sa sitwasyon mo at magiging maganda na ang ikot ng kapalaran para sa'yo. No, ang swerte nandito na, blessing is coming in. And this is something the Page of Cups by disappointment. Pakawalan mo yung nagbibigay ng, um, kumbaga, panghinayang sa puso mo. No? Pakawalan mo yung nagbibigay ng uh, lungkot sa utak mo. May mga bagay tayo na kailangan natin, natin tanggapin. No? Yung pagiging grief dito, yung something losses na kailangan natin, guys, na pasalamatan. No, minsan kasi yung way na yon, um, it's an opportunity, no, para ma-appreciate mo yung mga bagay na hawak-hawak mo pa. And there's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, physical and mental and emotional. And there's an Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Dito papasok ang mga mabibilis na eksena. No? Magkakaroon ka ng phone call, messages, and email.
Makaka- makakatanggap ka ng mga tawag. No? Mga tawag-tawag. And this is something, the Six of Pentacles, there's a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances for you. Magiging maganda na rin yung ikot ng kapala-, kapalaran sa iyo, yung hinihintay mo maaaring dumating na. And there's a Six of Swords with the transition at unti-unti ka na makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. No, may pagbangon, no? Bangon Pilipinas, no? At maaaring itong bagay na to ang magdadala sa iyo ng bagong simula. As sinasabi dito guys, na Six of Swords is something, a relocation, transition, de- development. So let's see what is additional messages naman tayo pagdating sa finances and career. So let's see and watch this. Finances and career represent what? Represent with the Seven of Pentacles. No? Pagdating sa finances guys, aani ka na. No? Makakamtan mo na lahat ng mga pinaghirapan. There's a fruit of labor. No? Ito na yung nagbunga na. No? And there's a Nine of Pentacles, no? Sinasabi dito na magiging secure at magiging practical ka na this time. No? How to manage, how to control. So let's see what is additional messages. And there's something the Knight of Cups with an offer. Now there's something this the Knight of Cups with an offer, proposal, engagement, no romantic proposal, and promotions. What is additional messages? So there's a Seven of Wands. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito, no? Maraming darating dyan. Susubukan ka linlangin, no? Lalapit sa'yo yan, mangungutang, tapos sasabihin na, malaki yung tubo nito, ganito, ganyan. Mag-invest ka sa ganito. Hindi mo pala alam ano yan. Pain yan. Kaya doon pala sa unang chapter natin with the general reading, ay meron ka ng pinapaalalahanan, unang bagsak na bara isa, five of swords with the self-sabotage, no? Mag-ingat ka. And there's a temperance, kalma. Matuto kang kumalma, matuto kang pagpursigihin yung isang bagay. Huwag kang uh, magpadalos-dalos, no? Huwag mong isipin na mabilis ka kikita sa ganito, ganyan. Mag-isip ka ng maayos at wasto. There's a star card for recovery and hope na makaka-recover ka na rin at maaaring makakamtan mo yung, um, yung gusto mong marating. No? Just wait for a perfect time with the star card. So let's see, anong gamit naman natin pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Queen of Wands by confidence. So kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No? Huwag mo ipapakita sa kanya na natakot ka, nangangamba ka. Na parang, nat- huwag mo ipapakita sa kanya na, na, na ayaw mong uh, mawala siya, ganito, ganyan, no? Kailangan malakas ang loob mo, no? Maging independent ka, be mature enough and being grounded. There's an emperor. Stand up of your beliefs. At the same time, Maging mature ka sa lahat ng ganap mo. And this is something that to observe. There's something difficult decision. May mga bagay na nahihirapan ka mag-decide ba't kailangan mong timbangin ito. No? Unawain ng maayos at wasto. And there's a Queen of Pentacles. Pagdating sa entrepreneur, there's something good sense, no? No? Pa para, parehas kayo ng person mo marunong mag-manage ng finances. That's good. And there's a the King of Wands, some, uh, King of Swords with a stop the pattern. Puputulin mo na, no? Yung mga bagay na hindi makakatulong sa inyong dalawa ng person mo. No? Look at the bigger picture at the same time. Being wise. No? There's the King Man na baguhin mo na yung perspective and of course, uh, mindset mo dito. No, da, kasi nakakaranas ka dito ng mga hindi magagandang sitwasyon. No? Nagkakaroon ng delays, cancellations, no? Yeah, and of course, you're feeling exhausted, you're feeling king. What is additional messages about sa love life? Ay, about naman tayo sa health pala, sorry. About sa kalusugan mo, there's something that two of God a partnership, no? Maayos at maganda naman ang kalusugan yung dalawa ng partner mo. There's something is of one something, a new project, new, creative, new creative expression. Maraming papasok sa inyo dalawa ng person mo idea. No? Magko-combine kayo ng mga idea. And there's a high priestess something, a, mis a mystery. Na maraming misteryoso pa sa mga nararamdaman nyo. Na may mga bagay kayo nararamdaman dito na parang feeling nyo tinutusok kayo sa likod. No, some of you guys, ginagawan kayo mag-asawa, ah. Diba, the lovers? Ginagawa kayo ng mag-asawa dito. And there's a hope family gathering. So magiging, magkakaroon na sa mga celebrations dito, ha. Huwag kang, huwag kang a-attend. Maaaring um, pain to. Meron tayo, meron may mga celebration dito at huwag kang a-attend, ha. Kasi maaaring there's a burden. No, maaaring um, kumbaga makargahan ka sa katawan mo. Mabackstab ka talaga dito. No? So let's see what is additional messages naman tayo with the magical fairy messages and advices. Nandito na tayo sa magical fairy messages and advices, guys. Let's, let's see and watch this. Magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent po. So once again, guys, happy, happy birthday to the all of you guys, Aries signs. No, maraming salamat po and happy, happy birthday po sa inyo. And there's a perfect timing for you, no? This is the moment na. Ito na yung panahon ng pagkakataon para mag-moving forward na. No, look at the moving forward. And this is something, guys, with the children, some of you, ginagawa at protection ng kanang ating mga gabay, maging ang iyong mga anak at supling. And this is something, ask for what you want. No, humingi ka ng gabay, humingi ka ng tulong sa ating archangel, sa ating mga gabay, na para, maka, para makuha mo yung mga bagay na gusto mo. Yung mga bagay na kailangan mo. So let's see what is synchronicities represent what. And because there's something ready, so kailangan lagi kang handa.
And there's a visions na unti-unti mo na makikita lahat ng possibilities. There's something prediction, visions, intuitions. Mayroon kang uh, tinatawag dito na six senses na maaaring tumatalas na ang iyong pakiramdam, isipan, at ang iyong um, mata nakikita. And there's a love. No, malaking factor dito ang love sa'yo. No, and this is something planting seeds. No, ibig sabihin dito, kumbaga ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, pinagtaniman mo, maaaring magbunga to. At the same time, mag-ingat kayo guys ha, kasi maaaring idinaan to sa mga halaman. No, nagtanim to, tapos din yung nagbigay ng pampamala sa inyong bahay. No? Pag meron kayong mga garden dyan sa harap ng bahay nyo, no, kailangan nyong makleanse yan. What is additional messages for Yin and Yang Oracle card? There is something facade and beliefs, no? Ibig sabihin dito, ano man yung mga bagay pinaniniwalaan, mag-ingat kayo sa mga nagbabalat kayo. No, huwag kang matakot, harapin mo yung mga bagay na kinakatakutan mo. No, huwag mo ipakita sa kanila na natatakot, nangangamba ka. There's a guilt and sabotage. No, galit na galit tong tao na to at sinasabotahe ka talaga. No, gusto ka talaga pabagsakin tao na to. So let's see what is additional messages with our Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. And of course, guys, there's something finances and future. No, magiging maganda talaga ang finances mo talaga dito. Pasabog ka talaga. Nag-uumapaw. No, mag-ingat ka lang with a ghosted. No, meron dito papaniwalain ka. No, papasa papasakayin ka. Ganun para lang uh, maniwala ka sa lahat ng to. And there's a gambling. Some of you umiwas kayo mga sugal ha. Don't take risk. And this is something guys with a spiritual awakening. See, I told you, may mga bagay dito na maaaring magliwanag sa'yo, magkakaroon ka ng realization, no? At malaman mo lahat ng kahulugan pagdating sa buhay mo. What is the money matter represent what? Love life. Malaki factor talaga sa buhay mo dito, no? Kasama ang finances, ang love life. Freedom from problems and money troubles. Enjoy the passion of love. Oh. And there's something saving. Some of you guys, no, kailangan nyo talaga mag-ipon, magtabi, no, para sa inyong future ng iyong person. So let's see what is an angel's number represent what. And there is a twelve, uh, there's a twenty-one and twelve. It's up to you. Someone's watching you over, uh, some, someone watching over you. There's a something good fortune, magiging maganda tatakbo ng buhay mo at nasa tamang direksyon ka. Even if seems like you're not making any meaningful progress, directions, if you see this number, it's a sign that everything will work in your favor and your dreams will come, will come true soon. No, matutupad itong mga pangarap mo sa susunod na eksena. No, kailangan mo na magtiwala sa sarili mo na sa tamang direksyon ka, huwag ka magpapatinag at huwag ka magpapabuwag. No, huwag ka matatakot, huwag ka mangangamba, tuloy-tuloy mo lang yan. Fight, fight, fight. And there's a part of the light represent what?
Protections. Protection at palagaan mo yung sarili mo da- data dahil maraming mga taong hahadlang at pipigil sa'yo. I am divine protected, surrounded by light and love all the times. I trust in the progress and protection of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come to me. For I walk into the light of divine protections. Mm-hmm. Protektado ka ng ating gabay. And there's a shadow works represent what? And of course, there's something to explore feelings, no? Be authentic and closure peace. No, magkakaroon ka ng kapayapaan dito. Kailangan maging totoo ka sa sarili mo, sa totoo, totoo sa nararamdaman mo. Clarifying for life, love situations. Anong eksena mo pagdating sa buhay pag-ibig? No, at the same time, there's something welcoming don'ts, no? Welcoming don'ts. Be open and recept receptive, embracing new beginning with an eager heart. So see, kumbaga magkakaroon ka ng bago simula dito, yung pagmamahal talaga na parang gustong-gusto mo matamo at gustong-gusto mo maramdaman, makukuha mo at makakamtan mo to. Na maging bukas ang puso't isip mo na may mga bagay na nangyari sa inyo ay parte ng paghubog ng inyong relasyon. No, this is something what lies beneath with your hidden future. Ibig sabihin daw dyan guys na may mga bagay tayo na, na, na nangyayari sa ating relasyon na akala mo pinagsakloban ng langit at lupa, no, na punong-puno kayo ng problema, wag. No, ang sinasabi lang sa'yo dito, na kailangan nyo magtiwala sa isa't isa, manampalataya at magtiwala na kailang, kaya nyo malagpasan dalawa yan na magkasama. And there's an anger management. No, kailangan mo maging, i-manage tong galit and of course yung, yung um, kumbaga pagiging um, aggressive, no? And of course, there's a clarifying for life situation. Now, before anything else, guys, um, mag-isip na kayo ng questions mo dahil meron tayong yes, yes or no pick a card. Mag-isip ka na ng questions mo and of course, pipili ka with a one, two, or three na sagot, no? Ang unang babagsak is number one, ang pangalawang babagsak is number two, ang pangatlo ay number three. Before tayo mag-proceed dyan, no, alamin na natin yung clarifying for life situation. And it's something carried away. No, let yourself be caught up in the whirlwind of romantic feelings. No, hayaan mo siyang mangyari. Sumabay ka sa agos, sumabay ka sa, um, sa, sa daloy ng eksena, no? Huwag mong hayaan na i-block yung ganong emosyon at ganong pangyayari. And of course, this is something walking as scattered. You are fortune trap was laid Laid out for you, but you were too smart to fall for it, no? Maging matalino ka mamaya, ano yan? Itong tao na to, trap pala yan, susubukin ka pala, no? Susubukin yung kahinaan mo, susubukin yung, kumbaga, titignan ko hanggang saan ka, no? Mamaya pag mamak-, titignan kung patay na patay ka ba, gano'n, titignan kung, um, kung mapapaikot ka niya, mag-ingat ka rin, no? Mayroon dito sa relasyon na deception of false mask. Mag-ingat ka po, mag-ingat ka po. There's a yes or no, pick a card, represent what? With a number one, yes or no question with a pick a card. Umpisa na natin number one. Okay, there's something yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. No? Magtiwala ka sa nararamdaman mo at tama yung hinala mo at totoo yung nararamdaman mo. No? So let's see what is the additional messages. With a number two answer. And there's a no. No? Rethink your direction. This is this isn't your path, no? This isn't your path. Ibig sabihin dito guys, no? Pag-isipan mabuti yung direksyon na tatahakin mo. Hindi mo yan linya at hindi yan yung para sa'yo talaga. No? Kailangan mong um, pagmasdan, unawain, no? Ano yung kalalabasan ng bawat action and decision. No? Kaya huwag kang susubok, huwag mong ipipilit yung isang bagay na hindi para sa'yo. And this is something a yes, with uh, wisdom support you, root go deep. No? Napakalalim nito. Napakalalim ng pundasyon na to para uh, para panghinaan ka ng loob. No? Sinasabi sa'yo dito, kailangan mo tapangan dahil sa dami mong pinagdaanan ngayon ka pa ba susuko. Dahil malapit mo na malasap yung um, kumbaga pinaghirapan mo, no? Yung bunga ng lahat ng mga bagay na, na pinaghirapan mo. So, kailangan mo magtiwala, maniwala na lahat ng mga bagay na kinakaharap mo ay ayon sa kalooban ng Diyos. So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Sa request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapo na biyayang manang balik sa inyo. So once again, this is a weekly gabay. This is a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading and see you in the next video. Bye-bye and babush.